Morning guys. Ito ngayon, ngayon sa ano guys, sa Antipolo. Ayan o. Lima kami guys. So, ayan. Lima kami na dito sa Antipolo guys. Um, ayan. Sobrang lamig dito pag dating ng gabi mga idol. Ito tayo ngayon nag-deliver sa ayan, Purity Papers. Ayan tayo mga idol, papasok tayo dun sa loob mamaya. Didiskarga na yung isang trucking na kasabay. Kami ang sunod. Tapos yan, sunod-sunod na yan. Pila. Mabilis lang baba dito mga idol. Wala lang isang oras ang baba nito mga idol. Ano? thirty minutes mga idol, tapos na. Basta bigyan mo lang yung operator ng ang ano, ang merienda. Mabilis pa sa alas kwatro yon.